Saka yun.
Ah, ito pwede mong i-maintain ang baba niya.
Opo. Nasa inyo po yung Anong, para lagi ho siyang bata.
Okay. Oo.
Takpan natin, baka mabala kung lagyan ng poso.
Hindi, yun nga. Doon na tayo kukuha ng poso. All set na tayo bukas. Final.
Sige, manalo yan. Kailangan, sige, lagyan mo na.
Ayan, isang magandang buhay, mga farmer. Tayo ay, wow, ito na yung pinangako ni na Randy at Sydney. Sydney Business Online, mga farmer. Message nyo lang po siya kung kayo po ay magpapa-landscape. Ayan na. Oh, ang kanilang maintenance. Ito pa, mabilis po itong umano, ano?
Oh, mabilis din yung kumapal ho yan.
Ano, pabagay, mabilis lang naman. Ah, tapos ito, talagang gugupitin mo.
Oo, gugupin din mo.
Para hindi tataas.
Oo.
Ito, di ganun din po yan.
Oo, ganun din po. Hindi ko lang ho binawasan gawa ng medyo manipis-nipis pa.
Okay pa naman.
Ang binawasan ko lang yung
Oh, para at least sa susunod, pag ano, ako na lang siguro. Mabilis lang naman, ano?
Saka yun.
Ah, ito pwede mong i-maintain ang baba niya.
Opo. Nasa inyo po yung anong, para lagi ho siyang bata.
Okay. Oo, tapos ito, ikaw na bahala kung ano shape.
Bibilugin nyo na lang po ito.
Oo. Tapos ito, susundan na lang yung mga sumusobra-sobra, ano?
Susundan na lang.
Okay. Basta ito lahat na nandito, pwedeng ano lang, maintain lang ang taas.
Mm. Opo. Saka yung pong gilid niya.
Ayun din lang. Oo, yung shape niya, no? Yung, oo, oo.
Ganun din po ang gupit.
Ayun naman pala. Kumusta yung ginagawa niyo sa kabila? Okay pa rin?
Okay naman po.
Ah. Shoutout pala kay Froilan Halili, ating kaibigan at kapitbahay. At syempre shoutout din kay ka-farmer Bert Pamintuan. Ayan, kumusta po kayo, Tito Bert? At syempre, Tito James Retaford. Ayan. James Retaford! Ingat po kayo at magpalakas. Sana naman ay pag umuwi kayo, pasyal kayo dito. Para naman magkita tayo, Tito James. Ayan. Siyempre si Ate Joanne, kumusta rin? Nakita ko yung mga ano nyo ah, mga live live. <laughs> Tapos ayan, sisilipin naman natin yung ginagawa dito ng mga boys ha. Yung sa tubo, iiwalay natin yan. At samantalahin natin yung pagkakataon, makita nyo yung mga diskarte nila. Andyan na rin yung graba at buhangin at 15 semento. So, pwede na tayong magbuhos. At ayan, advance happy birthday kay Tatay Ruming pala sa Sabado. Oh.
Medyo mababa nga ito. Kailangan dito, ita-tiles mo ng malinis. Kagaya niyan, oh, nakakribi doon. Nandito ang ano, yung tiles, pag ganun na yan. Hala! Hayaan mo na. Wag na muna kayong maglaro. Kinukurot daw. Tapos yung isa magsusumbong din, inaway daw siya ni ate. Hindi ko alam kung sino kakampihan. Mga bata talaga. Uy, ayan na. Tatay Roming. Parang absent yata. Ah, wala si Nelnel eh. Patay yung lola niya, no?
Patay daw yung lola.
Wala si Nelnel po, namatay po yung lola ni Nelnel. Ayan, may mga wire pa naman pala dito. Ayan, baka magkasya pa. Kaya pala sabi ko, walang batang mataba. Ayan. Tapos si Junjun pala, ano doon, magpabubuhos doon. Kasi ililipat yung tangke. Which is best move talaga yon. Para hindi na nakasagabal dito. Lilipat natin yung tangke doon. Ayan, oh. Para nakagilid na. Tapos ayan, abangan nyo mga farmer, naka ano na, nakakabit na. I-install na nila ngayon. Wala nang bato. Ha? Ay, paano si Rambo? Ha? Tatamaan ano? Yung ano niya, yung sa internet niya, ang problema dyan. Patay. Ano nga i-diskarte? Junjun na bahala dyan. Ha? Ayan, tapos na yung nagtitrim natin. Sandali lang pala. Ayan. Eh, so, inaayos na yung ano. Lakas ng ulan kanina. Silipin natin itong ginagawa ni Kongkong. Actually, maganda nito, mapatag ng kaunti, tanggal yung mga bukol-bukol. Tataniman namin ng kahit mga okra-okra man lang dyan. Anuhin na lang. Itong mga malunggay, Kong, anuhin mo na rin. Kong, malunggay. Oo. Tapos kung ano, maganda nito mapatag eh.
Di ba? Kahit asarol, no? Para hindi bukol-bukol ka.
Ihulog sa malalim.
Oh. Mahaba din to, ah. Kaya nga. Okra, tapos dito naman kamatis. Oh, maganda, di ba? Oo. Talong na andun, marami na tayong talong. Dito kalabasa. Oh. Para marami tayong gulay. Okra masarap hilaw. Ako mas gusto kong kinakain na hilaw ang okra eh. O kaya half cook lang, blanch lang. Kumukulo yung ano, pagpatay mo, ilubog mo lang. Tapos ilang seconds lang, hanguin na. Nako po, crispy, sarap. Ayan, oh. Kasi yan oh, mga bukol-bukol pa. Ay, mapantay din yan. Natin hanapan ng trabaho ang mga boys. Patapos na tayo. Gusto na rin tumigil ni Bebe muna sa malalaking project. O, ayun. Pagkatapos po niyan, yung solar. Pero yun naman, kahit tingi-tingi, pwede naman eh. Paunti-unti lang. Ito lang talaga yung ano, ito pa, sumingit pa itong ano, tubig. Kailangan talaga. So, kailangan isingit talaga. Tapos nagtest pala ako ng tubig. Ayan, yung ano nga, 1,050 mga farmer ang reading nung ano, talagang medyo mataas po ang tubig namin dito. Ibig sabihin, hindi talaga pwedeng inumin. Mukhang ito i-condemn na namin. Mukhang i-condemn natin to, Jun. Total, mataas ang reading ng ano, no?
Ano to?
Yung butas na. Bagay.
Pabayaan na lang yan.
Hayaan na lang natin talaga yan. Kasi mas malinis na yun. <laughs> Ba't mo gagamitin ito, di ba?
Takpan natin, baka mabala kung lagyan ng poso.
Hindi, yun nga. Doon na tayo kukuha ng poso. Ah. Tapos ayun na, doon na po ilalagay yung tangke, nakagilid na. Oh, mas maganda. Itatanong si Leo. Ayoko nang mang-abala. <laughs> Ito, lalagyan ba ng bintana yan? Sabi ko, wag na tol. At, ano na lang. Yung palalagyan ng malalaking screen to ni Bebe kasi yung maliliit na butas. Malalaki na, ay maliliit. Medyo malalaking butas. Parang yung hangin makapasok.
Nakita naman na ni Kuya to, di ba? Okay naman daw. Ah, check na ni Kuya tong linya ng kuryente. May mga wire-wire na din na natira. Ito, sigurado ito itatiles ito. Itong paligid na ito. Tapos, yan, tiles din. Tiles din. Ang lutuan, maganda sana yung side na yon. Tiles din para yung mga talsik ng langis yung ano, mabilis ilinisin.
Tara. Tara. Meron din na baka mo.
Ah, yung daanan ng ano. Baba pa. Bakit ganun? Panibagong butas na naman ito, Sal?
Alin po?
Ito.
Opo, sa solar po yan. Solar panel, tsaka yung sa breaker.
Ah. Dalawang linya ng pang solar, ano?
Opo. Yung pupunta sa bubong kuya. Tsaka yung pupunta sa breaker.
Oo. Parang nagulat ako, sabi ko bakit dalawa? Yung sa ilalim na binaon natin dito, kuryente yon.
Opo. Sa poste po yan.
Oh.
Opo.
Ito ng bakal. Gamitan ng Junior. Ha? Gamitan ng Junior.
Wala ko ito, makalat ka ng garay kita.
Junior.
Ayan o, tinanggal nila yung poste dito. Tatamaan daw po kasi. Ayan o, yung poste ng kuryente namin. Nililipat lang dito lang sa may baba. Inano lang ni John John, inayos na. Dinugtungan niya na lang. <laughs> Ginawa ng paraan. Tapos, ayan o, okay na yung ating ano. Antay na lang tayo ng mga materyales. At last, na ano din po. Tatay Roming, oh. Birthday niyan sa Saturday. Ayan. 71.
Ayan na. Ayan na. Okay na yung ating tubig, pero babalik pa daw po bukas. Kakabit na yung mga plumbing naman. So para sigurado na sila na din po ang gagawa. Naka-package naman yan. Ba?
Magan.
Nakalabas yan, Sal? Hindi.
Ah, yan.
Ha?
Pag ano kuya, puputulin to.
Ah. <laughs> Kala ko nakausli.
Nakaano lang sa wall.
Ito na lang yung wire na natira natin.
Opo kuya.
Kailangan nang bumili pala.
Mga putol-putol yan kuya.
Ah, yung poste na yan dun, ano? Tinamaan eh, no? Dapat pala na-anticipate natin yun, ah. Inusog natin, ano? Binilang kasi eh. Okay na rin. Para at least may bubong na yung... Kakabubong na po yung tangke. Tapos, ayan, papakita ko po sa inyo. Oh, dito naman yung tangke. Kakaroon tayo ng filter. Papalagyan ko na lang ng filter kay Junjun. Bili tayo ng filter. Ang gandang filter. Tapos, ayan na yung bomba. Para sigurado na. Oh.
Yan na. Oh.
Ayos. Ang ganda.
Liligpitan na.
Ligpitan na.
Uwi na to sir, walang duty.
Ha?
Nagliligpitan na.
Kaya nga eh. Ligpitan na. Sipag sila. Kaya lang nga, yung nga, may nag-i-inquire taga Zambales. Ang problema, wala pa tong sasakyan si brother kasi eh. May magpapagawa sana sa inyo. Maganda dito, walang ayawan. Di kagaya ng ibang tubero. Pangakong matamis. <laughs>
Kaya matamis ka, sir, di matutupad.
Oo. Ah, talaga, walang ayawan talaga to. Pero yung gamit nila, kumbaga parang nasa gitna lang eh. Meron pang mas high-tech dyan eh.
Pag walang gamit, ang ano naman doon, ililipat mo.
Yung maltas dyan, maganda yan.
Ha?
Mahal talaga.
Oo.
Tara.
Doon yung walang gamit yun, ang ano naman doon, ililipat na naman. <laughs> Ang hirap, ano? Lalo na kung dito, ang hirap tsambahan ng...
Yung sibol.
Ha?
Yung sibol.
Nung, hindi, yung makalalay mo ka ng walang tamaan. Di ba?
Pero yung mga tumeri, bababaw lang. Pero ang ganda ng sibol sa kanya.
Ah, tamaan yung ugat, ano? Nakailang tubo yung kay Ate Mary?
Yung binaon ko na PVC dun, kulang apat lang.
Apat.
Wala mo yung dalawa.
Yung straw.
Yung nga, PVC.
Ah. Pero ito, oh, tinikman ko na nga eh. Ano? Ano siya? Okay na okay. Walang lansa, wala kang parang aftertaste.
Yung amoy.
Wala, wala. Iba talaga pag nasa malalim, ano? Tubig. Galing. At least, ayan na. Gastusan man tayo, sigurado na. Hindi na tayo...
Hindi na mabitin sa tubig.
Hindi na, binomba ko ng ano, lakas eh. Dire-diretso.
Iba yung panahon.
Oo nga. Pero yung labas, ang laki eh. Ang laki ng labas eh. Yung water level, lumalim ng kaunti. Pero sabi niya, shallow water din lang gagamitin. Ay, shallow pump.
Pero magkakabit ng yung bago pa, pwede din yun eh. Ano yung
Na?
brace mo ng dalawa?
Oo. Patanggalin din nila.
Ano na yun?
<laughs>
Sagdasaw lang sa init.
Tatay, dito na. Halos tapos na. Sa likod, naka ano na yan. Okay na. Sana ba? Oh, dito na lang pala. Kantuhan na po niyan tayo, no? Oh, ito pa pala. Oh, dito, konti na lang. Kantuhan na yan. Putulin ako. Ano na pala ang ano na? Ang buhay nitong Madre de Agua na ito. Ah, bilang na.
Oo.
Laki din ng Madre de Agua na yun.
Paano na?
Ilang taon na kaya ito dito? Kumita din yan. Yan, naalala ko, kumukuha ko dyan pagka nabibitinan ako ng ano eh.
Yung dati pa ito eh.
<laughs> Iikot ko yan eh.
Yung unang pambakod yan.
Oo, no.
<laughs> Yung inuumpisa ito eh. Sa Solpres.
Silipin natin si Kongkong. Ang ginagawa ni Kongkong. Alugbati, laki na. Alang, hindi ko paborito ito. Ano ba lasa nito? Parang lupa kasi lasa nito eh.
Bilis na kuya.
Ha?
Ang dulas.
Madulas ano? Sinubukan ko sa munggo eh. Parang sabi ko, meron bang ibang ano kako na parehas din ng sustansya? <laughs> Makuha mo sa iba. <laughs> Ito sayang to oh. Malunggay no. Gata kayang malunggay bukas. Hirap lang kasi mag ano yan, eh, nakakaubos oras yung paghimay ng dahon. Ano nilinis ni Kongkong ngayon? Pinupukpok ni Rambo. Kaninong kalapati yung umiikot? Kanya, kanya ata yun ano?
Hindi kuya.
Ha?
Dagit.
Ha?
Dagit na naman yun.
Yung sa akin siguro nagpaso ka na.
Kukuha na yun sa'yo.
Wala palang pagkain yan doon. Kuha pa tayo.
Putulin na to kuya.
Sayang yung ano, no? Di, putulin mo na. Sayang yung dahon. Ano, wala nang maghihimay. Sarap himayin yan, no? Gata. Kumakain ka ba ng gatang dahon nito? Hindi.
Oo kuya. Kumain.
Ah. Napakasustansya niyan.
Ayaw ko nga paputol ni Papa yan eh.
Malunggay. Ha? Ayaw niya ipaputol? Bakit daw?
Oo. Sayang daw. Maganda yung daw.
Kaya nga. Dami namang malunggay doon, no? Makukuha. Para clear na dito.
Taas na.
Oo. O kaya, pwede tayo magtusok doon para pagka kunyari kailangan ng kaunting dahon, malapit lang, di ba, no?
Pwede doon kuya, magtasak ako isa doon.
Oo. Para pagka kunyari, kailangan mong, oo, may kukuhanan.
Medyo matanda na.
Hindi na iikot. Pero tinatamad pa, nasa loob na lang ng lupa. <laughs> Talagang gusto yung pinakamalapit pa, no? Pwede na palang mag-replant din ng papaya, ididikit. Bagay kasi dadaanan, ano? Pwede naman. Iba rin yung maraming papaya. Marami tayong napapasaya sa papaya, ha?
Oo kuya.
Kumikita ka pa.
Oo, ayaw <laughs>
Dahil na <laughs> nagpipitas ka lang, naabutan ka pa, no? Dapat mag-replant tayo ng papaya.
Yung mga iba nga, hindi ko
De, pagka napasyal ako dun sa, ano, bibili ako ng ilang, pero maganda, medyo idikit na natin sa doon na, no?
Oo.
Kahit mga 20 piraso pa siguro, patakbo tayo doon ng ano, papaya.
Oo, medyo matanda nga rin.
Tapos sa ilalim, kalabasa.
Oo, kuya, ang ganda ng kalabasa mo.
No? Kaya nga. Tinanim ko yan.
Tatlo yan eh. Pinatay nila yung isa dun.
Natamaan, oo.
Lininis ko nga noon para lumaki.
Ang problema dyan, yung iba, hindi ko na nabalikan. Dapat kasi didiligan. Eh, nabisi ako. Buti na lang yung iba nabuhay. Kahit di mo na hinayaan ko lang, nabuhay. Pero marami yan. Kinalat ko doon.
Ah, talaga marami talaga yan.
Oo, tinanim ko yan. Kaya lang nung naglinis nga, natapak-tapakan, no.
Pati, oo, mamamatay talaga. Kung hindi nila alam kuya, talagang mamamatay. Oo, kuya, ang ganda pala ng ano, kalabasa.
Lagkitan pa naman yan. In-order ko sa ano yan eh. Oo. Inanap ko pa sa Shopee, yung talagang lagkitan.
Buti may natira.
Pero maganda dyan, kuha na lang ako dyan sa ano, sa magulang na ano, no, pagulangin ko yung isa.
Oo, kuya, binhi. Dilawin mo yung isang bunga.
Ha?
Dilaw.
Anong hilaw?
Dilaw, kuya.
Dilaw na?
Oo.
Ah, pwede na, no?
Hindi kuya, pag dilaw na, doon mo kunin para binhi.
Kaya nga. Pala, alin ba pinakamatanda doon? Yung nasa baba?
O, yung pinakababa dito.
Oo.
Matanda eh.
Yun na nga yun. Doon ako kukuha ng pang ano, paano din ako bibili? Doon ako kukuha ng pangtanim. Binhi ba? Ah, si Kongkong, oh. Alinis yan ah. Dapat niyan mapatag. Kung makakuha ng asarol, mapantay na. Ayun na. Ligpitan na sila, oh. <laughs> Abangan nyo na lang po mga farmer. Ayos na.
Layan pa lang pinagkaiba ng uno tsaka sa dos, no?
Oh.
Ito yung uno.
Oo.
Layo mga
Boss, screw na pa ini. Nanong gamitan ta PVC? Nanong gamitan ta PVC? Na?
Ito ka.
Ilang PPR? Oretang kulay
Itong PVC ra.
Yung straw dito.
Ayun, ini taka ba?
Oo. Yung lalim nun, yun na yun, ano?
Pwede, hindi naman umurong, di ba?
Oo.
Wala yung gamo, boss, ha? Para mag-welding ka rin.
Mga lupit na welder ito.
Oo, nakikita ko nga eh.
Nakita mo ba yung bahay niya kung paano ginawa? <laughs> Basketball court. Ay, yung doon pa sa taas.
Dex, itong kay. Kulang, itong sobra na ano.
Wah.
Ah, ganyan.
Welding lang, oh, yan.
Ito daw pala dyan, oh.
Yan.
Ayan.
Magkano sentro itong kinubos na? Ang sentro yung makaya.
Sige, sige.
Lumati sa ng nipling bakal. Bami ngagit na makakaya. Ang diretso mo kanya.
Ay, oh.
Para pagka linagay natin doon, nakasara na sir. Hindi na papasukan ng mga ipis.
Ay, ito doon sa ano.
Oo. Tsaka yung poso kasi naka ano eh.
Oh. Oo nga, ano.
May poso. Kailangan dito walang singaw. Yan. Si sir, bibili mo dito ng ganito kay Mariano, 500 plus yan.
Pala, lagyan natin ng ko.
May thread lang siya rito. Kaya kung may welding ka.
May patong si Erwin doon. <laughs> Ito yung pinapabili mo.
Yes sir, yan.
Oh,
Oo.
saan mo lalagay yan?
Doon sir, dito.
Ah.
Yung sa poso natin sir. Yung poso natin yan sir, dito yung poso natin yan, di ba?
Oo.
Dito, elbow.
Oo. Para magkaroon na lang kami ng simento dyan ng konti.
Sir.
Oo. Para
Sir, elbow. Ilipat natin yung sir dito, poso.
ayun. Oo.
Yan, yung poso dito niyan. Tapos yung straw natin doon. Para yung check natin diretso.
Oo. Dapat pala lagyan ng
O, oh, sisimentuhin dito yan.
oo.
Pag natapos.
Kaya-kaya na namin yan.
Oo. Simentuhin na.
Pala.
May painalaw?
Ayos na. PPR kakailanganin mo, ano? Bagay yun, magagamit naman. Ayos na. All set na tayo bukas. Final.
Sige, ako manalog yan.
Kailangan, sige, lagay mo na.
Tara. Diretso na gamit para.
Ayun, no?
Naku, ito kutsara, sobra yan.
Gaya na. Kaya.
Ah. Ba't yan eh? Banyak luna ka. Bat! Norli ba ba? Ba, banyak luna gini.
Masarap! Masarap tubig. Tikman.
Balak dilikan tanaman.
Tingnan mo. Tikman mo, hindi malansa.
Hindi kuya.
Hindi siya, oh. Medyo maano pa yan, pero maano na, iba talaga yung malalim. Oh. Ha? <laughs> Ha?
Papalit.
<laughs> Ha? Kasi maano, maputik-putik pa, kaya ano. Pero yung lansa wala, di ba? Oh.
Dora-dora.
<laughs> Napakaselan.
Hindi ko konti lang naman.
Ngayon yung bubon eh.
Lang tayo bukas.
Endingan na natin to mga ka-farmer. At ayun, naglalaro na sila ng basketball. At ayan, Sydney Online Business. Supportahan po natin. Ayan oh.
Affordable, mabilis kausap. At hindi naman sila nananaga. Ilaw. Yes. Ayan oh. Okay na po ating tingnan niyo naman ah. So, yun nga sabi niya, ang pag-trim pala nito, ito po yung ano, white talisay, talagang mabagal lumaki. Trim, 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 trim. Ito bibilugin uli. Ayan oh. Sumobrang kontil. Ayan. Tapos ito susundan daw uli. Ayan. Oh, ang ganda na uli, mga farmer. Ayun lang. <laughs> Tapos wala na uli tayong damo, syempre. Natanggal na ang damo. Kaya lang ito, need pa ng fertilizer. So kailangan siguro itong mabuhusan ng maganda nito yung mga pinaghugasan ng isda, ano, mga dugo-dugo niya. Tapos yung fish amino acid, di ko pa po na papa-spray yan, ano, medyo busy tayo. So ayun. One of these days. <laughs> Ayan. Tapos ayan, naghahanap pa po sila ng kapalit, papalitan daw nila yan. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo at relax relax muna mga tropa. So ayan, magandang buhay.